So, S K G seventeen. Guys, kailangan bumalik tayo sa nakaraan. Ito yung ano, portal gun. Pindutin natin. Ito na. Tara. Kailangan bumalik tayo sa bumalik tayo ng twenty twenty-two kasi kailangan mabago itong nakaraan. Magpapadala akong ba- babala kasi ang lugar namin dinim-, dinemolis. Sige, bye. Grabe, nandito pala ako sa ano namin, kwarto namin. Nandito pala ako sa twenty twenty-two, hindi pa giba yung, hindi pa giba yung ano namin, yung bahay namin, no. Hindi pa giba, ah. Puntahan ko, puntahan ko yung sarili ko. Puntahan ko yung clone ko. Jervis? Jervis? Ah, hello, Jervis. Galing ako sa twenty twenty-four. Ako yung ikaw. Sino ka? Paano mo nalaman yung pangalan ko? Ah, Jervis twenty twenty-two. May papadala akong ebidensya sa iyo. Galing ako sa twenty twenty-four. Kaso, etong lugar na to, ididemolish tayo. Yung paso tema, ididemolish yung lugar natin. Kaya, kaya ako bumalik dito sa nakaraan. Kaya ako bumalik dito sa panahon na to para, para magpadala akong ebidensya para sa iyo. Puprotect, kailangan kita protektahan. Bakit anong meron sa twenty twenty-four from the future? Anong nangyari? Ah, na, ah, natitindihan ko na yung sinabi mo. Sa twenty twenty-four, i-demolish tong, itong lugar na to? But anong, anong nangyari nung gigibain ba tong looban? Explain mo, explain mo nga sa akin. Teka lang, explain ko sa iyo to. Yung mangyayari sa twenty twenty-four, pagpasok ng ano ng January, 'di ba pagtapos ng taon twenty twenty-three, pagpas nung nagsimula ng December twenty twenty-three kasi ang dami nagkalat ng chismis, i-demolish sa best, itutuloy dapat sa December yung demolition, kaso naituloy sa January na naituloy. Alam mo bakit? Pagkagising mo, ano, dumating ang pulis. Kaso, yung na-demolish yung itong lugar na to, ano eh, lahat naglabasan ng mga gamit, tapos naglabasan ng mga ano, mga kahit ano, alam mo mangyari, gigibain tong looban na to, gagawin tong condo Santa Ana, condo. Mag-empake ka na habang maaga pa. Mag-empake, mag-, mag-empake na kayo. Alam mo saan kay, saan kayo titira? Sa Makati. Tapos may dalawa bahay niyo, may bahay pa kayo sa Cavite.
Pero, Jervis, gaganda ang kinabukasan mo. Kahit na dim-, dinemolish yung bahay, damay na rin yung Paco Roman, damay na rin yung Suter. Lahat yan, gigibain na lahat ng bahay, damay na kala Aling Bilin, Kalababi. Lahat yan, gigibain na lahat yan. Alam mo anong, mang-, anong itsura na sa twenty twenty-four, bakuran na. Okay, na natitindihan ko na lahat ng sinabi mo, Jervis twenty twenty-four. Tindihan ko na. Kaso, ano eh, kaso kahit hindi ko pa alam yung mangyayari, eh, hindi ko na, hindi ko pa alam eh, natitindihan ko na lahat. Lahat. Do, dun, saan, saan ba kami titira? Saan ba kami ba titira kung sa Enchantos, Ensan, Enchantos kami titira? Saan ba kami banda? Explain mo. Alam mo, mo saan, saan kayo titira kahit hindi mo pa alam. Malapit lang kayo sa circuit doon sa, sa Enchantos. Alam mo magiging bahay niyo doon. Ano yung building yun? Sa rooftop ka titira. Rooftop. Doon yung, doon yung mga pamilya natin doon titira. Totoo yung maniwala ka sa akin. Ka-, kaso kapitbahay mo yung classmate mo eh. Kaso, pag pumunta ka dun sa lugar natin, doon sa Soter, ma-, makikita mo, pag makikita mo masasaktan ka dito, masasaktan ka balang araw. Tapos makikita mo yung bahay na to, si, ano na to, ginigiba na tong bahay na to at sinisira na. Masasaktan ka, ma-heartbroken ka pa. Alam mo mangyayari, ma- masasaktan ka. Tapos makikita mo yung pagpasok mo dito sa looban na to, makikita mo bakuran na. Totoo yun. Malalaman mo yun. Malalaman mo yung balang araw. Grabe pala sa ano eh, sa sa future sa twenty twenty-four, i-demolish na pala yung looban na to. Basta mal- malalaman, malalaman ko rin yan. Malalaman ko yun. Grabe naman no. Pero, pero ikaw yung may alam ng kinabukasan natin. Mi, kailangan ko na umalis kasi ano eh. Kasi babalik na, babalik na ako sa palagalingan ng panahon, sa panahon ko. Ma- magsimula ka na magsimulan ka na mag-impake, mag-impake ka ng gamit. Okay, bye. O sige, ingat. Ingat, sisimulan ko na to. Okay, goodbye. Bye, me. See you on the twenty twenty-four. Ah, well done. Nandito na ako sa twenty twenty-four. Grabe. Grabe yung ano nung panahon na yung nung twenty twenty-two talaga, guys. Bini, bi, binigyan ko ng ebidensya yung ano ko, yung sarili ko. Grabe.
Hi guys. Thanks for watching guys. See you next week guys. Uh, mag-subscribe po kayo guys. See you next week.